Ayan po, dalawang lalaki at isang babae. Naglalambing ko kasi yung babae. Ayan. Ang lalaki ng mga pusa. Ayan. Yan ang magsyota. Tapos yung isa, ayan, nag-aantay. Hello, morning! Hi! Diba? Ang gaganda nila. Ah, ayan. Ayan, isa. Inano yung ano, inano yung buntot. Natatakot. Ayan. Ano, Mingming? Ano? Ha? Ano? Doon na, punta ka na doon. Yung dalawa, nag-aantay, ayun. Doon ka na! Doon na, doon, doon. Doon! Doon, doon, doon. Hmm, tingnan mo. Nag-ano talaga siya eh. Lumalandi. Hmm. Ano? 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 Hmm. Yan, lumalandi kasi siya. Hmm. See? Ano, Mingming? Ha? Ano? Parang estatwa ka na dyan. Ayun o, oh, yung isang ano. Yung kanyang boyfriend. Tapos ito naman, nagpapaakit-akit. Akala mo na may ano. Ayan, ayan oh, tingnan mo oh. Ganyan sila pag medyo nakakita ng lalaking pusa. Nagpapa-cute. Ayan. Yung lalaki naman, pa-cute din.
Hmm. Ano? Ano, Mingming? Ha? Akala mo na may true. Ikaw? Ano? Ha? Diyan ka lang, nakabantay. No? Ikaw, Mingming? Sleep ka na? Antay ka lang? Yan. Ano, magantay ka lang dyan? <laughs> Ano? Ha? Antay lang ikaw? Ha, Mingming? Antay lang ikaw? Ha? Asan boyfriend mo? Ayan. Ano? Ayan. Ayan, tingnan mo. Nagpapakyut. Nagpapakyut siya. Ayan, nagpapakyut. Sino bang inaano mo dyan? Yung boyfriend mo nandoon? Hindi ka naman pinapansin. Ano? Hmm? Ano? Hmm, ayan. Pag mga ganito yung alaga nyo, magaganda yung, yung breed niya. Di ba? Papansin tong babaeng to eh, oh. Hmm. May lalaki kasi nandoon. Ayan.
Pwede po buo kung nakadalawa.